Uy, paring Egers, ano nangyari? Ba't napatawag ka?
Eh, paring Berting, didiretsuhin na kita. Ang nangyari kasi, lahat kaming ganggang pinaalis ni Raydick eh.
Ano? Hindi pwede yan, di ba doon kayo nakatira?
Eh, paano yung Berting? Kailangan namin ang tulong mo. Ngayon, Berting, hingi kami ang tulong para mapaalis si Raydick.
Eh, yun nga ang problema, paring Egers eh. Magkano ba budget nyo?
Ah, budget ko lang, Berting, nasa ano lang eh. 4 na milyon lang. Okay na ba yun?
Ihanda ko lang tong malaking bakal ko. Tsaka yung mahaba ko.
What's up, neighbors? So, girls, ba't di ka sumabay?
Uy, bakit? Eh, may problema tayo, di ba?
Ano naman ginagawa mo?
Tsaka may gagawin ako. Ito, si Berting, oh, tinatawagan ko. Di pa sumasagot eh. Gusto ko kung ano, humingi ng tulong kay Berting para mapaalis si Raydick. Tawagan kayo natin, tara.
Uy, sure ka na ba dyan?
Sure ako dito, kilala ko to si Berting, guys.
Violent yan si Berting eh.
Okay lang yun. Kilala ko to, matapang to eh.
Yun nga, eh, siyempre gusto na natin makaiwas ng gulo.
Ay, hello Berting?
Uy, paring Egers, ano nangyari? Ba't napatawag ka?
Eh, paring Berting, didiretsuhin na kita. Ang nangyari kasi, lahat kaming ganggang pinaalis ni Raydick eh.
Ano? Hindi pwede yan, di ba doon kayo nakatira?
Oo, Berting, doon kami nakatira kaso nasa kanya yung titulo eh, di kami makabalik eh.
Hindi pwede yun.
Eh, paano yung Berting? Kailangan namin ang tulong mo. Ngayon, Berting, hingi kami ang tulong para mapaalis si Raydick.
Ah, ano ba? Paano ba? Ano ba gusto yung gawin? Tumba ko na? Agad?
Huwag naman, ano lang, kahit paalisin mo lang yan.
Oo, tatakutin ko na lang siya.
Oo, takutin mo na lang.
Takutin mo na lang, Berting, para umalis na.
Eh, yun nga ang problema, paring Egers eh. Magkano ba budget nyo?
Ah, budget ko lang, Berting, nasa ano lang eh. 4 na milyon lang, okay na ba yun?
4 na milyon. Yung mission ko kasi ngayon, tatakutin ko din yung client ko. 10 milyon.
Uy, Berting, baka kaya ano, 5M, 5M.
Hindi, total, pare ko kayo. 4M palag na.
Ah, 4M, sige Berting, goods yun ha.
Basta, share mo na sa akin yung ano, lokasyon nyo, tsaka yung ano nyo, kung paano gusto nyo takutin to.
Oh, basta ganito lang gawin, Berting ha. Takutin mo lang si Raydick para umalis dito sa village. Tapos, babalik na kami sa bahay. Okay lang yon?
Ang dali kasi niyan. Sige, palag na.
Gi, ito Berting ha. Ah, bibigay ko yung address namin ni Reynard kung saan kami ngayon. Pumunta ka agad, kailangan na kailangan ka na namin.
Sige, ihanda ko lang tong malaking bakal ko. Tsaka yung mahaba ko.
Sige, salamat Berting.
Sige.
Uy, girls, sure na ba yung tinatawag mo si Berting?
Yan, okay na guys. Oh. Oh, sure na ako kay Berting. Kailangan bumalik ni Berting para mapalis si Raydick. Napakalaking problema nito eh. Ay, umalis ni Raydick, di ba?
Eh, sa 4 million, pwede ka na bumili ng bagong bahay nun eh.
Hindi pwede. Kailangan dito pa rin tayo. Dito tayo naghahari eh. Kaya kailangan yung lugar na to sa atin to.
Sa bagay, takot na sa atin mga tao dito eh.
Oo, takot ng mga tao dito eh. Kaya Nard, alam mo na, gagawin na. Pag dumating si Berting, i-ready na natin yung ano.
Sige.
Tsaka mag-withdraw na tayo.
Oo, tara. Gusto mo, kuha na tayo pera ngayon eh.
Ikakash natin yun. Kaya ready, kumanda ka. Yari ka kay Berting. Babalik na si Berting ha. Kaya yung angas mo, ha, mawawala yan.
Ready kung ako sa'yo, huwag ka muna ihi sa salawal mo. Hintay mo muna si Berting.
Raydick, maganda handa ka, huwag ka kampante. Di mo ako kilala gumalaw, tsaka di mo kilala si Berting. Pag nakita mo si Berting, magugulat ka. Tara, mag-withdraw mo tayo, Nerd.
Tara.